Magandang gabi, narito na ang headlines dito sa Philippine News Agency. Iniutos ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Junior sa Armed Forces of the Philippines na maging handa para ipagtanggol ang bansa mula sa anumang sumusulpot na banta. Sa kanyang talumpati sa oath-taking ng mga bagong general at flag officer ng A F P, sinabi ng Pangulo na dapat tiyakin na makatutugon ang sandatahan sa mga hamong kinakaharap ng Pilipinas, lalo na sa pambansang seguridad. Anya, marami pang dapat gawin sa kabila ng mga positibong pagbabago sa panloob na seguridad ng bansa. Binigyang diin din ni Marcos ang kahalagahan ng pagpapaigting ng interoperability sa lahat ng mga tauhan at sangay ng A F P. Dagdag pa niya, kailangan din ang kolaborasyon kasama ng ibang ahensya ng gobyerno at miyembro ng lipunan para makahanap ng solusyon sa mga hamon sa kapayapaan at pagkakaisa. Pinangunahan ni Pangulong Marcos ang panunumpa ng tatlumpu't isang bagong promote na opisyal ng A F P, kabilang na si A F P Chief of Staff General Romeo Brawner Junior
I, along with the nation, expect all of you to perform your duty with strength of character and utmost integrity, loyalty, and professionalism, qualities fundamental and core to the service as officers in our nation's armed services. I place emphasis on this at the outset, in light of the continuing changes and emerging developments in our nation's evolving security landscape. Your new positions and ranks shall place you at the forefront, both familiar and new and novel defense and security challenges that we now face. You must not only anticipate, but you must also be ready to adapt and respond to emerging national security and defense realities that exist in our country and in our region.
Mahigit isang daang kandidato sa barangay at sangguniang kabataan elections ang nakumpirma ng Commission on Elections na sangkot sa vote buying. Ayon kay Comelec Chair George Garcia, biniberipika na ng task force ng ahensya ang pagkakasangkot ng mga naturang kandidato para makasuhan ng election offense at maipa-disqualify. Sinabi ni Garcia na ipapasuspindi rin ang proklamasyon ng mga nanalong kandidato na may kaso ng premature campaigning, vote buying at illegal campaigning. Maliban sa disqualification, nahaharap sa pagkakakulong ng isa hanggang anim na taon ang mga kandidatong dawit sa vote buying. Makukulong rin anya ng ganoon katagal ang mga nagbebenta ng boto.
Pero maaari silang hindi maparusahan kung ibubulgar nila ang mga kinasasangkutang irregularidad. Samantala, itinanggi ni Garcia na aktibidad ng Comelec ang isang naiulat na Watchers Training sa Navotas kung saan nahuli ang isang tao doon na namimigay ng pera. Ayon kay Garcia, maliban sa walang training o Watchers Kit sa naturang lugar, nabistong may mga kandidato na nagpondo ng aktibidad. Posibleng kabilang sa mga binihag ng militanteng grupong Hamas ang dalawang Pilipinong napaulat na nawawala mula pa noong October seven ayon sa Israeli Embassy sa Manila. Sa ulat ng Reuters kahapon, kinumpirma ng Israeli government na posibleng kabilang ang dalawang Pilipino sa dalawandaan at dalawampung dayuhang bihag ng grupong Hamas. Ayon kay Israeli Ambassador Ilan Fluss, maaring kasama sa naturang mga bihag ang dalawang Pilipino pero hindi pa nila ito matiyak sa kasalukuyan. Ginagawa umano nila ang lahat na makakaya para mapalaya ang lahat ng bihag ng militanteng grupo. Sa kasalukuyan, wala pa anyang pinapayagang makapasok sa Gaza o makita ang mga bihag dahil maging ang Red Cross ay binawalang mag-abot ng tulong para sa mga ito. Hindi naman matiyak ni Fluss kung kailan magkakaroon ng ceasefire dahil patuloy pa rin ang Hamas sa pag-atake sa Israel. Bilang responsableng bansa, sinabi ni Fluss na layon ng Israel na mapabuti ang buhay ng lahat ng nasa Israel. Binigyang diin din niya ang panawagan para sa militanteng grupong Hamas na palayain na ang mga bihag at itigil na ang paghahasik ng karahasan at terorismo sa lugar. Papayagan ng Metropolitan Manila Development Authority o M M D A ang mga provincial bus sa EDSA mula alas diyes ng gabi hanggang alas singko ng umaga para sa inaasahang dagsa ng pasahero ngayong undas. Ayon kay M M D A Acting Chairperson Don Artes, papayagan ang mga provincial bus mula North Luzon na makarating sa kanilang terminal sa Cubao. Papayagan din ang mga bus mula South Luzon na magbaba sa Parañaque Integrated Terminal Exchange o P I T X. Samantala, nasa isang libo apat na raang traffic enforcers ang ide-deploy ng M M D A sa mga pangunahing kalsada sa Metro Manila ayon kay Director for Traffic Enforcement Group, Attorney Victor Nunez. Nagpatupad din anya sila ng no day off at no absent policy sa lahat ng kawani nito para umalalay sa trapiko. Kasama rin umano sa ide-deploy ang Road Emergency Group kung saan nakastandby na ang mga ambulansya at mga sasakyan na gagamitin sakaling magkaroon ng sakuna at emergency. Ipinakalat na ng pamahalaang lokal ng Iligan City ang mahigit limang daang security forces para siguruhing magiging mapayapa at maayos ang paparating na barangay at sangguniang kabataan election sa lugar. Ang ulat mula kay Lou Antonio ng P I A Iligan City, Lanao del Norte.
Handang-handa na magserbisyo ang security forces sa Iligan City para sa paparating na barangay at sangguniang kabataan elections. Ito ay matapos ang isinagawang simultaneous multi-agency send-off at turnover ceremony ng security forces at resources sa Camp Tomas Cabili. four hundred eighty-two na personnel ng Iligan City Police Office habang fifty-five na personnel mula sa second Mechanized Infantry Brigade ng Philippine Army ang ide-deploy para sa eleksyon. Magde-deploy din ng personnel mula sa Philippine Coast Guard at City Disaster Risk Reduction and Management Office. Nakahanda na rin ang mga military vehicles, patrol cars at ambulansya para sa eleksyon. Ayon sa Iligan City Police Office, nasa green category ang mga barangay sa Iligan.
Uh, tulo ka adlaw na lang ang eleksyon na ta. Mag-encourage lang natong tanan nga magboto gyud kay atong exercise atong right to suffrage, kay dapat exercise nato atong rights para makapili pud tag mga sakto nga lideres pag-abot sa panahon. Uh, rest assured lang ang P N P naa mi sa tunga, dili manghilabot sa political process. Amo lang is i-secure ang atong mga teachers, mga Comelec officials, mga voters and pati itong mga candidates.
Ayon naman sa Commission on Elections Iligan, nakahanda na rin ang mga voting centers para sa eleksyon.
Fortunately, sa tulo ka adlaw na lang nabilin ay ang mag-election, we are fully prepared. Uh, before gani pas pag nag-start ang election, pre-election activities, before the election period, nakompleto na nato og inspect ang tanang mga polling center for its readiness for the use of this election.
Para sa P N A Headlines, ako si Lou Antonio ng P I A Iligan City, Lanao del Norte.
At yan ang pinakabago at pinakamahalagang balita sa mga oras na ito, hatid sa inyo ng P N A Headlines. Para sa iba pang mga balita at impormasyon, bisitahin lamang ang aming webpage p n a dot gov dot p h o ang aming Facebook at X account na dating Twitter na Philippine News Agency. Mapapanood din ang P N A Headlines sa Facebook page ng Presidential Communications Office o P C O. fifty-nine days na lang, Pasko na. Ako si Wilnard Bacelonia. Ito ang P N A Headlines, naghahatid ng mga balitang nagbubuklod sa bagong Pilipinas.